Uh, this is a Virgin Island. Ariko, ang daming mga ito. Ayan. Ayun, takbo ng takbo. Ano yan? Mga shell. Itong cute oh. Hmm. Magtatago sila ah. Ayun oh. Lalakad yung mga shell ayun oh. Ang daming shell oh. Ang dami oh. <laughs> Ang dami naglalakbay oh. O, tingnan na lang ninyo sa mga ano, pagka ang dami, family oh. Humihinto sila Jay, no? Yung mga shell. Ito, ito, puti oh. Puting puti. Ang daming umang.